Nabaril na nga ni Shaira si Leon. Ngunit makikita na wala man lang pagsisisi si Shaira nang binaril niya ang kanyang sariling kapatid. Dahil nga napakatagal ng mga pulis ay tinamaan na ng baril si Leon dahil hindi na kinaya ni Shaira ang kanyang galit. Nadamay ang kanyang kapatid na si Leon dahil naipit lang sa sitwasyon dahil gusto nitong iligtas si Christy at si Jordan. Ngunit si Shaira ay napakalakas ng kutob nang naramdaman niyang ililigtas ni Leon si Christy at Jordan ay una niya nang binaril si Leon. Kahit sarili niya itong kapatid, wala siyang pakialam kahit mapatay niya pa ito at masaktan. Nagawa niya ito dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Jordan. Hindi niya na naiisip na may namamatay ng tao, may nasasaktan na siya at sobrang sama na ng kanyang ginagawa. At nagpaplano pa nga itong tumakas. Hindi natin alam kung paano niya pagdudusaan lahat ng masasamang ginawa niya at anong kaparusahan ang matatanggap niya. Hindi matanggap ni Christy at ni Jordan ang ginawa sa kanila ni Shaira at ni Leon dahil sinira nito ang kanilang buhay, ang kanilang pamilya at ang pagsasama nila. Kaya walang kapatawaran ang ginawa ng magkapatid. Ngunit si Christy ay handa niya nang patawarin si Leon dahil niligtas nito si Jordan at nakita niyang nagsisisi na ito sa mga ginawa nito. At si Shaira naman ay gusto nilang maipakulong, pagsisihan ang lahat ng ginawang kasamaan nito dahil kung mamamatay ito ay napakadali lang nito sa kanya. Pero mas ginugusto nilang mas makulong ito para makita ang paghihirap ng mga ginawa niya. At tingnan natin kung ano ang magiging kaparusahan niya. Buhay ba ang mawawala sa kanya o magdurusa siya habang buhay sa kulungan? At sabay-sabay nga po nating abangan ang gumagandang kwento ng Asawa ng Asawa Ko.